Everyone, nag-harvest ako ng lemongrass. Ang susunod kong harvestin ay malunggay. Oh, ang malunggay. Ito ang mansyon ng aming
Bahala siya pag mahuli siya, oh.
Ay,
Oh, kahit gab kaya, kahit Alonso, umuwi yan na ganyan.
Ayan, ang malunggay. Super dami namang malunggay.
Kami bibigyan ng problema.
Oh, ang malunggay.
Banon daw yan eh.
Pwedeng maki-harvest. Okay. Oh, may ulam na kami mamaya.
May license kailangan.
Ay.
May, ay, at saka ano man yan?
Yung ano,
Kasi man yan, di ba, delikado.
Ayan. Ala, nabali siya. Paano yan?
Oh, si Bina, bakit ka umano dyan, Bina?
Bina!
Dating pa lang yun.
Bakit dyan ka?
Ipasok mo sa loob. Baka may dumaan dyan.
Bina, ubusan na lang kita ng malunggay. Ubusan na kita ng malunggay. Oh, ubusin ko na lahat.
Busin mo na sa'yo ba yan?
<laughs> Alas, titirang kita. Bye!